Halimbawa mga battery sa truck, halimbawa mga ref, aircon, M B M lang, single mom vlogger guys. Kung maayong adlaw, umayong hapon. Ninyong tanan diya.
Usa po siya ka vlogger mga idol. Siya po si single mom vlogger. May dinukdukay sa di, diri mga idol oh. Iyang mga pan ba? Iyang pangita.
Ganyan talaga ang buhay ko guys. Kung saan ko masaya, doon ko happy. Ganyan talaga ang buhay guys.
Grabe idol no.
Kahit, kahit naman na uh, mababa ang ating uh, aralan, hindi, wala tayong magagawa. Dito na, ganito lang trabaho ko guys.
Okay lang na idol.
Laban lang guys, habang may buhay, may pag-asa.
Basta nasa minaayo lang ang imong trabaho. Diba idol?
Oo.
Ito po mga idol, yung yung mga baligya rin mga idol. Isa ka junk, junk store po ito mga ka-idol. Siya po ang tagya mga idol.
Busing.
Siya po ang busing diri sa junk store. Ani lang siya ni mga idol, pero usap usap po ni sa ka vlogger mga ka-idol. Dako na kayo sa followers po. Paki-follow lang po ang iyahang channel, Jordan Bidyot.
Jordan video.
Paki-follow po mga idol, Jordan Bidyot, single mom vlogger. Mao ba na idol?
Oh, Jordan Video lang guys. Ganyan, ganyan lang.
Sa Facebook page po niya mga idol, ang single mom vlogger. Ah, po mga idol. Oh. Ito po ang kanyang hanap buhay mga ka-idol. So, tatlo kami dito mga idol.
Tatlo kay mga vlogger.
Tatlong vlogger kami dito mga ka-idol. Na panahon mga ka-idol nga mag kuan mi mga idol, magkulab mga ka-idol. So, ang trabaho po sa single mom vlogger po mga idol, ito po mga idol, mag magkuha ng mga kuan,
Mahuli kay mahuli ako mga bakal. Mga tukaw.
mga bronze.
So ay kalimot itong mga
Dako na po siya mahimo ani mga ka-idol kay bisag mo ani lang ni ang iyang iyang junk store mga ka-idol, dako na kay ni siya katabang kay daghan kayong mamalit o tiga adlaw rin mga ka-idol.
four plus.
Uh, surplus niya sa adlaw po niya mga ka-idol, mo adlaw po niya siya og labing minus sa, sa mga dos mil adlaw.
Milk kalitek.
Ah, so yun mga idol, hanggang dito lang po tayo mga idol.
Ay sa pulunga. Ay sa pulunga guys. Makapalo ka guys. Makasip ka. Na yung mga motor. Para mga guba na. Dalala sa mga sampol. Wala kapalo ka. Makasip ka. Wow!
Oh. Yun ang mensahe ni Single Mom Vlogger po mga idol. Pakibisita lang po ang kanyang page, uh, Facebook page sa channel na Jordan Video. Siya po ang pangatlong vlogger di, dire sa Banali. <laughs> At ito yung kaibigan ko mga ka-idol, si Eldrin Kim Guapo.
Ay, ikaw lang mo.
So,
Siya po ang kasama namin dito.
vlogger nga ulawon.
Isa po ito ka-vlogger po mga ka-idol.
Ikaw lang mo.
So hanggang dito lang po tayo mga ka-idol. So bye-bye.
Dili man nagkayo. Di.